Magandang gabi mga kabarya. Nandito po kami ngayon sa Gapan City, sa Nueva Ecija. Gapan City po ito. Maganda po yung lugar, napakaganda. Ayan. Animoy nasa Maynila ka. Napakaraming pailaw. Yung mga apo ko, ayun, nagtatakbuhan. Yan po. At yung pong Giant Ferris wheel, ayan po. Makikita nyo, napakaganda. Maganda maganda po. Ayan. Napakaganda, napakaraming pailaw. Hmm. Mamaya po, lalapit ako sa magagandang lugar dito. Ayan. Ayan po yung pinagmamalaki ng Gapan City na Giant Ferris wheel. Ayan po. Siguro po ang taas nito, ini-estimate ko mga uh, hanggang sixty feet. Ayan po. Tapos po yung Giant Christmas tree. Ayan. Ganda. Meron din pong fountain. Ayan po. Kitang-kita yung fountain at yung kagandahan ng Gapan City. Ayan po. Kung kayo po ay may pagkakataon na pumasyal din dito para makita nyo ang kagandahan nito. Ito po ang ipinagmamalaki ng Gapan City sa Nueva Ecija. Ayan. Tingnan nyo po, marami rin nagtitinda. Ayan. Mga nagtitinda ng mga lobo, mga laruan. Napakaganda. Ayan po, oh. Talagang sa pailaw po, mag-i-enjoy na po kayo. Sa labas naman po ng kalsada, yung tinatawag nilang Little Vigan. Ayan po.
Yan po. Sa labas. Yan. Yan po ang Little Vigan.
Ate, ate, ate.
Ultimo po dito sa highway. Napakaganda. Ayan.
Tawid muna tayo.
Na napakaganda. Ultimo po dito sa may parte ng Jollibee. Ayan. Pinagandaan po talaga ng Gapan City ito. Napakaganda ng lugar ni Congressman Emeng Pascual. Ayan po. At saka ni Mayor Joy Pascual. Ayan po. Maraming maraming salamat po sa pagpapaganda ninyo nitong Gapan City. Maganda po talaga. Miski ako nag-enjoy. Nag-enjoy ako sa pagtingin pa lang sa mga pailaw. Talagang nasisiyahan na po ako. Maraming salamat po Kong Emeng at Mayor Joy. Mayor Joy Pascual. Pagod yung apo ko, ayan, no? Yan. Napagod, nagutom. Yung aking misis, eto. Nagugutom na rin siguro. O mga kabarya, ayan o. Diyan na naman tayo sa uh, papasok ng entrance ng Gapan City. Ayan po. Pagkatapos nating kumain sa Jollibee, nagpunta uli kami dito. Napakaganda kasi, kaya malilibang ka sa mga pailaw, sa lugar. Ika nga, yung ambience maganda. Yung ilaw ng mga uh, paligid ay napakaganda. Ayan o. Talagang maganda. Ito yung lugar ng magandang pailaw. Ayan. Napakaganda ng pailaw na yan.
Ayan, ito tayo muli sa fountain. Ayan.
Ikaw doon sa kabila ate.
Ganda ng fountain.
Picture ka ni Mami.
Pia. Napakaganda.
Bakit sa'yo yan?